Ate Jean naman. O, so, mi, turuan mo kung paano magtali. Ah, ayun yung ano niya, tali niya. Ito yung tali niya. Mm. Tali mo, Jean, anak.
Sige, tali mo.
Pasok mo.
Tanggalin mo yung buhol. Hindi mo kailangan nakabuhol yan eh.
Lang.
Oh.
Baliktad.
Mm. Ayan, o, lagay mo na, tali mo na. Turuan mo, Jamie, kung paano maglarga.
Eh, may hawak ako.
Hmm?
Eh, may un hawak ako.
Ah, yung larga. Ah, alam ko.
Hmm.
Nakita ko siya kanina.
Hmm, lakad. Yan, ganyan lang. Di ba mas madali? Jean, pag mahina ang hangin, anak, kailangan mong hawakan ng tali. Ha? So pag malakas, kahit yan, diyan ka na, ano, diyan ka na humawak.
Okay.
O, sige, atras ka. O, hat, hawakan mo yan, o. O, sige. So, babatakin nyo na. Okay, batak. Sige, batak. Batakin maigi. Ang hawak, yan, dyan, yan, ha. So, pag sinabing, ano, pag sinabing, uh, palipad na! Ha? O, teka lang. Ayun na. Teka lang. Huwag mo munang batakin, ha. O, sige. Palipad na! O, sige. Angat! Hmm. O, sige. Sige, bata. Sige! Hmm, sige. Atras ka lang. Atras, atras. Atras. Yan. Okay. Yan. So, yan. Pag nakita mong mahina hangin, babatak-batakin mo. Yan, ganyan, ha? Okay?
Hi.
Hmm. Sige.
Di ko kita.
Okay. So, yan. O. Tapos, pag nakita mong nababa, yan. Babatakin mo.
Wala akong makita.
O. Tapos, pag naganit, na, mararamdaman mo naman, di ba?
Hmm.
Ayan, dahan-dahan mong bitawan. Yan. Oh. Hmm. Okay, yan. Dahan-dahan mong bitawan. Okay. So, ito na si Mami. Naka five minutes na or three minutes. O, ibaba mo na, Mi.
Ano?
O, okay. O, baba na. Yan, ganun lang ang gagawin nyo, okay?
Okay.
So, pag malakas ang hangin, hindi nyo na kailangan batak-batakin. So, Jean, antayin mo si Mami makababa, ha?
Okay.
Huwag mo munang ikirin. O, kung ikirin mo konti, para mag-straight lang yung tali. Um, stricto tayo, mga peace. <laughs> Dahil sila, ha?
Nasanay ako dun. Nasanay ako sa isa.
Sa isang saranggola? Hmm.
Hindi, yung sa isang hawakan.
Ah, yan. Yan, pwede ganyan, Mi. Yan. Pwede ka, pagka ganyan, lapit ka kay Jean. Para makaikid siya. Kunyari, hawakan mo ganyan, Mi. Tapos lapit ka, para antay mo makaikid siya. O, ikid. I- ikaw ang lalapit, Mi. Ikaw ang lalapit. Mm, ikid, Jean. Ikid, anak.
Hmm. Sige, sige. Mahina ang hangin eh. Oo, Jean, nasa likod si mami mo. O, bitaw! Bitaw, bitaw, bitaw! Hmm, di ba safe? Okay, okay. Ganun na. Hmm. Peace, ito naman si Missus ang uh, nagpapalipad. Dahil meron din siyang pang entry. Yan. Hmm. O ano? Mainit ba? Namumula ka na maigi. Sabi ko magsombrero kayo. Ayan, pulang-pula kayo. So ito ang uh, pinalipad niya. Oh. Mahina ang hangin, mahina. So lalarga natin. Oh, tapos na ang training. Okay na. So ayan, mga nagpup... Ayan, pagod na agad. Wala pang thirty minutes, pagod na.
Ano pagod agad? Sinabi ko ba pagod ako?
Ah, <laughs> ah mga pulang-pula na.
Wala, di ba?
Oh. O sige, kunin niyo muna, tapos babalik
Hindi ako.
Lalo na sa'yo, yun oh.
kayo. Ito yung anak ni Peace Andy. Oh. Ito si Andre, oh, anak ni Peace Andy. Ayun, nilalarga, oh. Ano yung pinapalipad mo? Anong ano yan, saranggola? Alam mo yan? Lukaku. Ayan, oh. Ang layo, ang taas na, nilarga maigi. <laughs> Oh, tama na. Tama na, baka magloko. Good, good. Ayos ba? Pagawa ka sa papa mo, ha?
Video.
Uh, please, pakilagyan na lang doon. Yan. Patakin mo, patakin mo.
Batakin.
O, dahan, dahan, baka ma- masir, mabali. O, sige.
Eh!
Sige.
Oo, angas ko ba?
Ayun, ganung homba kailangan. Daming pinapalipad mga piso.
Ako mag-video ka, Jay. Ako magbaba ko, Jay.
Na, oh.
Ikaw mag-video.
Ah, ibaba mo. Nasa may duktungan yan. Oh. Ayan, sumama pa yung dibuntot.
Wow ba? Oy, kaya ilalim!
Nasira sa ilalim.
Ayun na, yung pinakapuwet.
Suntok natin.
Hmm, okay lang yan.
Bitawan mo lang kasi. Pwede pa ano?
Hmm, ayos ba yan?
Pwede pa tahi.
Ha?
Ang ganit nga eh.
Pag hindi na busy.
Ang ganit nga eh.
Oo, teka lang.
Gagi, apat. Apat ba? Oo.
Mga peace yan, day two ng uh, practice namin ni Missus mga peace. Kasi si Missus ay uh, kasali sa Kite Fest yan. Eh yung dalawa nasa school pa. School pa. <laughs> So ito ang tetestingin niya ang paliparin. Yan, itong pyramid. Okay. Let's go.
Pansit.
Tanse. Yan. Okay, game. So, nagbigay sa atin ng uh, maximum na layo. Kung uh, nalayo ng uh, tanse. So one hundred twenty meters. Para malaman natin yung one hundred twenty meters, so mag-i-step na lang tayo ng one hundred twenty. Okay? Uh, ikaw ang piloto ha. Ako maghahagis. Okay. Magsimula ka ng mag-step saan? Sa, eka lang, wait, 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 wait. Mi, halika. Saan ka nagsimula, nagsimula ng ano? Dito? O, sige. Oo.
Kailangan ilarga mo lang.
Ay, niya paliparin. May giling lang yan.
Hindi ka nga maghahagis ha. Alam mo paano hagis yan? Babatakin mo sa tali ha. Ang tali ang babatakin mo.
Di, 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 di marunong.
Eto ha. Eto. Tapos sabi bibitawan mo yan ha. Huwag mong babatakin yan.
Di marunong yan.
May marunong yan. Ito si Makoy. Makoy.
Peace.
Kamusta?
Yun, walang hangin. Hindi kinakaya yung saranggola ko.
So mga peace. Ito ay. Ito palang i-ano niya oh. I-entry. Tingin nga yung harap. I-upload ko naman to pagkatapos ng uh, kite fest eh. Ayos. Sino nagawa niyan? Oh, picture. One, two, three. Huwag mo munang ihagis yan ha. Teka lang, teka lang. Okay, sige.
Kinakaya ang akin?
Hagis mo na.
Hagis na mataas din.
Oo. Sige.
Oo, oh, mata. Tanga.
Hindi, hindi.
Makaon. Sabi ko sa'yo, hindi marunong eh.
<laughs> Ako na, ako na, ako na, ako na. Ay, nakaw, hindi mo na video.
Gago ni ka ba?
<laughs> Okay lang. So, ayan, uh, mga peace, lumipad na. Hindi nga pala na video.
Oy, ah, ano?
Hindi na pindot.
Yel, yung kapatid mo.
Okay lang.
Sino nga pangalan nito, gag?
Oh, ito, ah, ikaw, peace, ikaw ba ang kumuha?
Kuhanin, kuhanin ko daw yung saranggola.
Ikaw?
Piling ko.
Magkano mo yun, ano?
fifty na lang.
Oh, yun. Okay na yun. Tama lang yun, trope. At saka kung mataas talaga, pwede yun.
Kuhanin ko yung saranggola na ko.
one fifty talaga yun.
So mga peace, ito kasi, eh, ano, ah, uh, siya yung naakyat. Siyempre, eh, depende sa kanya kung magkano.
Sabihin mo. Nandun pa ba yun?
Pero fifty pesos, siyempre, akitin niya yung puno eh. Meron kasing sumabit na saranggola.
Nawala na si Matt. Nasa si Matt. Ano nabayaran din sa
Ito ang uh, taga-akyat.
Sa dulo.
Okay.